Dante Maniego, Celda 5. Bye-bye. Merry Christmas.
Bye-bye!
Merry Christmas, everyone, and as you can see, medyo nagiging emotional ako ngayon dahil habang nagsaswipe ako ng wall ko, nakita ko yung mga family pictures na buo na before, eh, hindi ko talaga namimiss yung tatay ko. Pero ngayon, pagkagising ko, iba yung pakiramdam, iba yung feeling. Iba rin pala kapag ka merong tatay. Ayun, as you can see sa post ko, I'm claiming na next year, sana buo kami. I'm claiming. And pinag-pray ko. Kasi every Christmas, lagi na lang kami hindi kompleto. Lagi na lang kami. Lagi na lang kami ni nanay may problema. Dahil yung tatay ko, naloloko. Naloloko sa bisyo. Eh, yun lang. Maraming salamat sa inyo, sa lahat ng tao na nagsusuporta sa amin. Iba pa rin pala yung may pamilya, yung kompletong pamilya. Pero ganun pa man, thank you, Lord, kasi binigyan niyo kami ng nanay ko ng katatagan. Merry Christmas, everyone. Akala ng iba, ang strong ng personality ko. <laughs> Akala ng iba, sobrang masayahin ko. Akala ng iba, hindi ko mapigilan umiyak, hindi ko alam kung bakit. Every Christmas season kasi ang pangit na nangyayari sa amin.
Third Christmas na yata to. Na halos ganun lagi yung nangyayari. Ano ba? 2 years ago, sa rehab kami nag-celebrate ng Christmas. Sobrang di ko lang mapigilan yung emosyon ko ngayon dahil ang sarap pa rin pala kahit ang sarap pa rin pala na may tatay. Ang sarap pa rin pala na may nag-aalaga. May nag-aalala sa'yo tatay. Yun lang. Maraming salamat sa inyo.